Sarap ng ano ko. Hoy! Umano man to dito?
Ano?
Mm.
Paano balutin?
Sarap buhay. Mm. Balutin mo yan. Para hindi magdilaw, mahal.
Hmm. Ano style yan?
Tumingin ka sa salamin at nalaman.
Para dito sa ano ang mag didilaw sa tissue. Okay. Pangit ng tissue na to, putol-putol.
Hmm?
Putol-putol.
Putol? Dalawahin mo.
Ito.
Pangit. Ano yung maganda?
Ayan.
Hmm?
Ayan.
Nilagyan niya ng pandik, yung nilagyan niya ng tissue para kasi kulay white yung ano, sapatos. Pag natuyo kasi siya na nagkukulay yellow yung mga gilid-gilid, pangit tingnan. Kaya nilalagyan siya ng tissue. Pangit ba ang tissue, mahal?
Hindi. Pangit is putol-putol man. Yan.
Kaya na ba yan? Yan siya, guys.
Ah, diba? Ayan na siya, tuyo na. Yan yung
Ayan guys. Kasi yun guys, yung mga dilaw-dilaw guys, nandito sa tissue. Wala sa sapatos. Yung hindi nalagyan ng tissue, ay tissue guys, tingnan mo guys. Yung sa likuran, dilaw.
mm, nagdilaw siya, mahal, no? Yung sa likuran.
Uh, hindi yan nalagyan ng anong tissue.
Hindi yan nasali. Yung akin.
Ewan ko, nabalot yata yun. Ayan guys.
Wow, ang puti niya.
Uh, babalatan natin.
Diba?
Sali pa kasi yung sa likod. Oh. Tingnan mo guys, kung mapapansin mo guys, kakaiba dun sa walang walang tissue. Naninilaw pag walang tissue.
Mm.
Kasi ito, hindi nalagyan ng tissue to. Ito lang ang nalagyan ng tissue. Yan, yan ang nalagyan ng tissue yan. Ang result is, tingnan mo po. Oh, di ba? Oh, di ba?
Mm.
Ang dilaw. Ito guys, babaklasin natin to. Ito guys, oh, kasi hindi nalagyan to ng tissue guys. Eh, kinapos yung tissue natin. Kunti lang yung tissue. Tingnan mo yung sa likuran. Yan. Yan. Yung nababalot, ito lang oh. Ito lang yung nababalot. Tingnan mo to. Babaklasin natin yung pinag-anuhan ng tissue, pinagbalutan. Ayan guys. Yan, yung binalot ng tissue. Yan. Yan. Yan yung binalot ng tissue. Ano rin konti sa ano. Konti, yan. Di ba?
Mm.
Konti lang yung dilaw niya. Di ba guys? Yan. Charang! Ito. Tapos ito. Ito yung makamal-, pinakamalalang may dilaw. Ewan ko lang ngayon. Tingnan natin kung totoo ba yung result na ano.
Yan yung ano ko, sapatos na may dilaw.
Tingnan natin kung madilaw ba talaga.
Sobrang daming dilaw.
Ayan na. Nawala na yung dilaw.
Nawala yung dilaw, mahal.
Oo. <laughs>
Wow!
Ano. May dilaw yung sa pinaka sa gilid na, oh, di ba?
Nawala yung dilaw.
Masusuot na naman niya. Hindi niya na nasusuot ang sapatos na to guys. Kasi, oh, yan. Yan. Yan.
Na, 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 na. Pumuti na siya. Oh.
Okay guys, tingnan mo to guys. Yung tissue na binalot guys. Yan. Di ba papansin niyo, dilaw na dilaw.
Nandyan yung mga dilaw sa tissue.
Oh, sa tissue, di ba?
Nagpunta sa tissue.
Babaklasin natin guys. Para malaman din natin yung sa loob.
Oops. Yan na. Wala na yung dilaw. Charang! Charang! Charang, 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 charang. Brand new na naman siya ulit, guys. Nasuot na naman ni Madam She.
Amoy paa. <laughs>
Hindi. Paano mga may paanin? Laban man to. Oh. Wala na. Okay na, oh. Oh, suotin mo na yan.
Thanks. Wala na siya. Okay na siya. Tapos yung tissue.
Yan ang naninilaw.
Naninilaw ang tissue. Nandun sa